Mga kapatid, opisyal nang nagsimula ang tag-ulan at halata naman yan sa naranasan nga nating biglang buhos ng malakas na ulan dito sa Metro Manila kanina. Kumustahin natin ang sitwasyon sa mga lansangan mula kay Mia Reyes live mula sa EDSA. Mia.
Cheryl, dahil sa biglaang buhos ng ulan kanina, bahagyang nag-usad pagong ang daloy ng trapiko sa Kalakhang, Maynila. Partikular dito sa kinatatayuan natin dito sa People Power Monument, yung mga sasakyan na nakikita ninyo na nanggagaling sa Pasay, sa Ortigas, sa Makati, medyo masikip pa rin ang daloy ng trapiko, pero pagdating sa Cubao Nepa Q Mart ay medyo luluwag na ang daloy ng trapiko. Pagdating naman sa southbound lane, magiging masikip pa rin ang daloy ng trapiko mula sa Timog Flyover, pero mga kapatid, medyo luluwag na yan pagdating sa Cubao Underpass hanggang sa Ortigas, pero bahagyang babagal ulit mula sa Boni Avenue hanggang sa Magallanes Flyover. Samantala, agad ding binaha ang bahagi ng Quezon Avenue at Banawe nang biglang bumuhos sa malakas na ulan pasado alas 2 kanina. Halos zero visibility naman sa South Super Highway dahil sa lakas ng ulan at umabot hanggang gutter ang baha sa bahaging Bicutan. Maging ang Roxas Boulevard, inabot din ng hanggang gutter na taas ng tubig. Pahirapan din ang biyahe sa QC Circle dahil sa malakas na buhos ng ulan. Dahil sa biglang buhos, naipon ng mga pasahero sa sidewalk sa Cubao. Nakadagdag din dito sa kalbaryo ng mga motorista ng ilang buwan nang nagtsatsaga sa masikip na daloy ng trapiko sa kanto ng Araneta at Quezon Avenue dahil sa ginagawang underpass. Ang problema pa, aabutin daw ito ng pasukan dahil mahigit 100 araw pa tatagal ang construction. Aminado ang mga enforcer na malaking, malaking aberya sa daloy ng trapiko ang malakas at biglaang buhos ng ulan. Pero ngayong tumigil na ito, inaasahan nila ang paghupa ng tubig at ang unti-unting pagluwag ng daloy ng trapiko, sakto para sa mga magsisiuwian mamaya. Pero ang mga motoristang inabutan ng ulan at traffic, di naiwasang mainis.
Dagdagan pa ng enforcer dito para maayos ang traffic.
Bakit?
Nagtitiis naman kami kahit matraffic eh. Ganun lang talaga, hanap buhay lang.
Basta kumita po.
Ah, oo, yun lang. Makakuha lang yung boundary, pang krudo.
Cheryl, nakausap natin kanina ang project engineer ng underpass na si Engineer Allison at sinabi nila na luluwagan nila ang intersection para maibsan ang daloy ng trapiko sa Lunes. Cheryl?
Maraming salamat, Mia Reyes, nagulat live mula sa EDSA.